Nilagyan ko na ng signage yung rolling cart para hindi sila malito kung ano ang binibenta ko. Pero bago nga yan, sinukatan ko muna lahat ng lalagyan ko. Tarpaulin lang napili ko ilagay dito. Mas mapapamahal kasi ako kung kukuha ako na magpipintura. Unang printing shop na pinuntahan ko, negative, hindi daw makukuha agad. Dito sa pangalawa, ganun din, kinabukasan pa daw pwede makuha. Buti na lang dito sa pangatlong pinuntahan ko ay pwede daw, pero balikan ko na lang daw after ng ilang oras. Pagbalik ko ay okay na yung pinagawa ko. Ako lang mismo gumawa ng design para less na din sa babayaran. After ko ma-check, umuwi na din ako agad.
So eto na guys, nakuha na natin yung pinagawa natin tarpaulin and ikakabit na natin sila dito guys.
Bali, ang gagamitin kong pandikit is itong nabili kong double-sided tape na pwede sa yero. Hindi kasi pwede yung normal lang na tape dahil baka matanggal lang din agad. Eto, sobrang dikit talaga. Inumpisahan ko ng lagyan bawat sulok. After ko malagyan ng tape, dinikit ko na yung tarpaulin. Bali sa harap, nilagay ko yung page ko para di na sila mahirapan hanapin. Dito naman sa kabilang side is yung Malunggay Pandesal. Konti-konti ko na talaga nakukumpleto lahat ng kulang sa rolling cart. Bali yung ginagamit kong panggastos is yung kinikita ko lang din sa pagbebenta. Di bale, malapit na matapos lahat ng kulang sa rolling cart. After nun, maiipon ko na lahat ng kikitain ko.
Okay guys, so ayan, nakabit na natin. So eto lang. Ito yung sa harap, tapos dito sa gilid. Ito din sa likod. Tapos, meron din dito syempre. Hindi na natin sinakop guys sa sakto kasi pag tinas yan. So, kaya din yan. So, all goods.
Ito nga pala yung mga ganap kaninang umaga. Pagdating pa lang sa pwesto, eh may mga customer na agad. Ngayong araw, eh may sponsor na naman tayo, si Sir Dan Paulo. Binigyan natin ng libreng pandesal ang mga masisipag na garbage collectors. Deserve nila to.
Thank you ah.
May pang-almusal na sila kuya. Salamat ulit Sir Dan Paulo sa pag-sponsor. After nun, tuloy-tuloy pa rin ang customer. Konti-konti nang lumiliwanag at parami na din ng parami yung naibebenta ko. Buti na lang talaga, marami na ako naluto at naibibigay ko na din agad yung mga order nila.
Good morning guys. So yun, di ako nakapag-intro kanina guys kasi pagdating namin, tuloy-tuloy yung ating naging production, yung ating pagbebenta. So ayan, meron na tayong naibentang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine trays na. Tapos binigyan din natin yung mga garbage collector kanina. And sponsor yon ni Sir Dan Paulo. Ayan, maraming salamat Sir Dan Paulo. And thank you.
Tuloy-tuloy lang ang grind, hindi tayo titigil hanggat di nauubos ang benta natin. Nagsimula lang tayo nun sa konti, ngayon parami na ng parami. Sabi nga nila, malayo pa pero malayo na. Mahaba-habang paglalakbay pa ang tatahakin ko at marami pang pagdadaanan. Pero syempre, hindi tayo basta-basta susuko. Andyan si Lord na laging gumagabay sa lahat ng ginagawa natin. Kailangan lang talaga natin sipagan sa araw-araw.
Okay guys, so yun. Thank you Lord. Sold out na naman tayo ngayong araw. Tingnan nyo guys. Yeah.
Ubos na ang ating paninda ngayong araw guys. And abangan nyo sa mga susunod nating vlog guys kasi pati ito, and lalagyan na rin natin yung case ng paninda. So as of now, ito pala yung nakakayanan namin, pero since meron na tayong bagong mga tray, nadagdagan na natin yan syempre. Abangan nyo guys, okay? So yun guys, maraming salamat po sa inyo and salamat ulit kay Sir Dan Paulo sa paglibre kanina sa mga garbage collector natin. And magkita-kits tayo guys sa ating next video. Uwi na, let's go.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag nyo kakalimutan mag-like and share. Kita-kits sa ating next video. Salamat!